Ako, excited ako kasi bihira itong mga ganitong okasyon at bihira din magsama-sama ang lahat sa industriya. At excited ako kasi napakaraming magaganda ngayong MMFF. Hindi ko alam kung anong uunahin ko.
Anong unahin mo? Bukod sa The Kingdom, syempre.
Bukod sa The Kingdom, hindi na magsalita eh kasi dami kong kaibigan na may movies.
<laughs> Ikaw, Miss Gladys, anong uunahin mo? Bukod sa Breadwinner, syempre.
Nako, nakakomit na kay Judy Ann, syempre, Espantaho.
Taho.
Pero andyan din ang King, ang dami. Actually, kung hanggat maaari, makumpleto ko yung 10. Totoo. Kasi ganoon ako syempre kaano talaga kasupport sa pelikulang Pilipino natin.
Grabe.
<laughs> Halika na. Ayan, nakakahiya naman sa'yo.
Oo.
At saka, kasi di ba, buhay na buhay, isa lang ibig sabihin, buhay na buhay ang pelikulang Pilipino.
Buhay na ulit.
For us, all of the people that are kalahok sa MMFF, we feel very honored and grateful for the First Family, the President, the First Lady, na sinusuportahan ng pelikulang Pilipino. So, napaka-importanteng move nun from them para mas lalo pang lumaganap yung kagandahan ng ating Filipino cinema.
Same thing, man. I'm all for it. It feels really good that they support our artists, fellow artists, and Philippine cinema. So dapat every year may ganito talaga.
Healthy competition. Alam mo yung masaya, masaya, masaya yung may ganito. At nakaka-inspire sa mga producers na tinutulungan tayo dito sa Malacañang. Nandito tayo. So nakikita nila yung effort namin. Kasi kailangan talaga natin ng suporta sa government natin para mas umangat yung showbiz natin, showbiz industry. Kasi like sa ibang bansa, sobrang sinusuportahan, tayo ang kulang. So I think ito, yes. Hopefully, ito yung umpisa na.